Ah, okay, dito kasi pinalagay ito eh.
Kahit saan naman dyan.
Kahit saan po. Sige, thank you po.
Daming kalat. Ganun talaga. Tsaka na-miss ko nang i-drive yung Fortuner. Kasi pag itong City yung dala ko, tignan mo yung mga stocks ko dito sa likod ang sisikip. So wala na akong maisakay dito. So ayaw ko namang ilagay doon sa trunk kasi hassle. Magbubukas-bukas ka pa doon.
So hassle siya. Kaya gusto kong magamit na rin si forty. So mamaya makukuha natin yon. So maulan-ulan pa rin yung panahon. Baka hindi natin ma-appreciate yung kintab nun. Kasi yun nga, walang sikat ng araw. Pero sana maganda yung kuha, ah, diba? Nakakamiss mag P O V. Matagal na yung last P O V natin eh, no? Kaya ang daming nagre-request ng P O V. Kasi yung feeling nila, parang sila daw yung nagda-drive. Ganun ba yung feeling pag nanonood ng mga P O V vlog? Siguro, kasi yun yung mga comments nyo. Tsaka nga pala guys, di ba kakapalagay ko lang ng bagong R F I D dito sa city ko. Hindi siya nababasa dun sa ano nila, sa booth. So ang ginawa kagabi, minanual. In-adjust nila. So ngayon, tatry natin. Pag hindi pa rin siya nababasa dun sa booth nila, pa magpapalit ako ng ano, R F I D. So free lang naman yung R F I D nila. Lalagyan mo lang siya ng load. So try natin mamaya. So sana okay naman. Makakapasok tayo sa R F I D or easytrip. Kaya nga pinalagyan ko siya eh, para tuloy-tuloy tayo, hindi na tayo magbibigay ng cash dun sa cashier. So sana papasok. Kasi hassle yun pag may nakabuntot sa'yo sa likod tapos hindi mag-o-open yung ano nila, yung anong tawag dun? Barrier. I don't know kung anong tawag dun. Pag ito hindi nabasa yung ano ko. Oh, ayaw nga mabasa oh, tae. Ayaw talagang mabasa yung ano ko. Papalitan ko siya guys mamaya sa Valenzuela, dadaan tayo doon. Sabi ko kay ate na naglagay eh. Sabi ko ate, parang hindi mababasa yan sa pinaglagyan mo na yan. Kasi ang layo eh. Pababa, dapat sa may ibabaw banda yung nakaharap sa taas yung barcode nila. So papalagyan natin yan. Ano to, babayaran ko ng cash to. Paano ba to? Di, basta itry natin doon sa ano. Papasok pa rin tayo ng Papasok pa rin tayo ng R F I D or easytrip. Alangan pipila tayo sa cash. Nagka-R F I D tayo eh. So, pwede naman tayong bumusina. Tapos lalapit yung gwardiya.
Try natin mag-R F I D para ma-verify natin na ano talaga, hindi talaga gumagana yung aking barcode, yung aking R F I D. So mapapalitan natin siya para mapalitan natin. R F I D tayo. R F I D. Yan. So pag hindi gumana, magbubusina tayo para lalapitan tayo ng guard. Ganun lang naman yun eh. O, ayaw talagang mabasa yung ano ko. Ayaw talagang mabasa guys. Kagabi pa to. Oh! Chip, hindi po mabasa yung ano ko.
Meron sir ng card.
Kagabi pa to. Kagabi, minanual din nila eh.
Eh. Kailan ko sir nag-load?
Nung ano pa yun, twenty-seven sir? Kagabi ayaw rin mabasa eh. Minanual din nila sa ano eh, Balintawak eh. Mali ata yung position ng ano ko.
Abante, atras mo na ka sir.
O, di ba? Hindi naman tayo ma-apprehend dito kasi meron naman tayong balance na malaki. Anong gagawin?
Atras mo na ka sir hanggang dito sir. Ito kasi reader natin sir eh.
Ah, okay. Ayaw pa rin, no?
Sino sir nakapangalan to kay Joseph?
Sa akin po.
Sir? Ba?
Sa akin po.
Joseph.
Opo, sa akin. Joseph Valleser.
Bali sir.
Opo.
Sige sir, wait lang sir ha.
Sige po.
Saan po kayo galing sir?
Sa ano po, Tambubo. Kasi kasalanan ng R F I D yun. Kaya nag-video ako para ma- ma-prove ko yung ano kung babasahin siya ulit.
Kaya sir, hanggang dito lang po kayo pwede ma-assist no sir. Hanggang dito lang po.
Sige po, thank you po. Yan kagabi kasi. Sir, kunin ko na lang yung ano ko.
Ay, thank you.
Thank you po.
Medyo may butas naman doon sir. Makakalusot kayo doon sir.
Opo, thank you, thank you. Atras tuloy tayo.
Ayaw basahin yung ating ano eh. Papalitan natin to guys sa may ano. Kung saan ko siya pinakabit, papalitan natin. Ayaw talaga eh. Kailangan natin mag-cash. Naabala pa ako. <laughs> Okay lang, papalitan na lang natin. Wala nang... In-advise naman ako ng guard kagabi sa may Balintawak na toll na kung hindi pa rin talaga siya nababasa, papalitan ko na yung ano ko. So yan, papalitan natin yan. Caltex, Valenzuela. Kasi papalitan natin yung ating R F I D. Ang sakit nito. Itong ano. Okay pa ba yung ating positioning dyan? Ang taas na masyado. Ang sakit kasi. Ang sakit sa noo eh. Ang sakit sa noo. Ang sakit sa noo. Dami ko ng kalat dito. Umuulan pa sa Manila oh. Umuulan doon. Umuulan. Umuulan na guys. Yun lang, umuulan.
Maulan na talaga yung panahon. Magagamit ko na yung car cover ni forty from Concord. Shout out sa Concord na binigyan tayo ng libreng kumot sa ating sasakyan. Dalawang, dalawa yung binigay nila sa akin. Isa dito sa City at isa doon sa Fortuner. So magagamit na natin yon. Ang kagandahan doon is waterproof siya. Okay, magagamit natin yon guys. Maulan, maulan. Sana walang ulan doon sa ano. Mag-on tayo ng headlights. Headlights yung i-on natin. Hindi tayo dapat mag-on ng tawag nito, hazard. Marami kasing mga ano eh, yung mga ibang driver na nag-hazard sila sa malakas na ulan. So hindi maganda yon. Mag-on na lang tayo ng headlights natin para safe tayo. Eh paano yon pag nag-hazard ka? Hindi alam ng tao kung lilipat ka ng lane or ano, hindi. 'Di ba? Maraming ganun eh. Marami akong nakakasabayan na ganun na nag-hazard sila tapos lumilipat sila ng lane. Ganun. So mas delikado yung ganun eh. So dapat mag-turn mag-turn on na lang tayo ng ating headlights para nakikita tayo. So mas safe yon. So hindi dapat nag-hazard tayo sa ganitong malakas yung ulan. So akala kasi nila kailangan mag-hazard para nakikita. So hindi nila alam na delikado yung ganun kasi palipat-lipat ng lane. Tapos hindi alam ng nasundan mo kung saan ka pupunta. Diba? Tulad nito, oh. Very good ngayon, walang mga nag-hazard. Lakas ng ulan, grabe. Kailangan nating bumagal. Mga eighty kilometers per hour lang tayo guys. seventy nga lang pala ako. Halos hindi na natin makikita yung lane, yung guhit. Hindi na natin nakikita.
Yan, mga ganyan guys, yung mga malalalim yung tubig. Iwasan yung daanan yung ganyan kasi pag ganyan, ah, yan yung nagpapatanggal ng mga fender liner natin sa ilalim. So, subok ko na yan. Itong City dati, nako, baklas lahat ng mga fender liner sa ilalim. Kasi nilusong ko siya sa tubig na ganon. So, mahirap pag ganon. Yung mga ganyan, oh. Tatamaan yung ano mo dyan, yung mga fender liner mo sa uh, loob, ah, sa ilalim. Tapos mababaklas yun. Mahal pa naman ng fender liner natin. Ang set no, nasa two five ata. Set na yon. Yan, pupunta tayo dun sa R F I D. Puntahan natin. Ma'am, R F I D meron?
Bet?
Magpapalit po ng ano.
Nasaan ba na sa headlight?
Opo. Hindi nababasa eh.
Pag tumigil lang yung ulan, di namin pwede i-replace kapag umuulan eh. Nababasa eh. Hindi dumidikit.
Ah, okay. Sige, next time na lang. Dito lang ba ako dapat magpapalit?
Mga Shell and Petron.
Ah, okay. Dito kasi pinalagay ito eh.
Kahit saan naman, sir.
Kahit saan po. Sige, thank you po. Next time na lang, umuulan. Hindi nila makakabitan. Okay lang din naman eh. Pwede naman nating papalitan pala sa ibang ano. So, maulan kasi, hindi daw didikit yung sticker. So, wag nating ipilit ang ayaw. Ah, di ba? Makakapaghintay pa naman to eh. So, go, go, go na tayo. Go, go, go. Go, go, go na tayo sa... Go, go, go na tayo kay Jensai Auto. Puntahan na natin si forty doon. Tingnan natin kung napinturahan na nila yung mga black parts. Ang pangit kasi talaga pag ano eh, puti tapos black, tapos yung black na parts mo namumuti. Ang pangit talagang tingnan. Kaya dapat naka-gloss na black. Gloss.
Like, comment, share, and subscribe. God bless po sa inyong lahat.